Patay na ang tatay ko, pero nung nabubuhay siya, ganito siya, magmenudo, pare. Nung niluto natin yung kaldereta, binisita ako nun eh. <laughs> Anak, mali yan. Lagyan ng mantika, kasim ng baboy. Magtutubig yan, pero kailangan yung tuyuin para matusta yung baboy. Nilipat ko lang sa mas malaki, hindi kasi. Tsaka ganito karami magluto si Papa dati. Natin ang sibuyas, bawang, marami, marami aswang nung kala Papa dati. Tapos kamatis. Gisa lang natin yan, pare, kahit mga 5 minutes. Lagyan natin ng konting tubig. Kikiskisin mo yan. Tomato sauce. Minsan naglalagay tatay ko ng atay, minsan hindi. Pero hindi naglalagay ang tatay ko ng pasas. Pagka medyo malambot na yung baboy, lagay natin ang patatas at carrots magkasama. Hotdog, syempre tender juicy lang ginagamit ng tatay ko. Green peas, pare. Tubig, pare, para magkasabaw. O yan, konti na lang yan, pare. Luto na yan. Okay na yan, pre. Timplahan na lang natin. Paminta. Tapos, patis pa. Ano, plating, plating. Diretso yan dyan. Oh, sabawan mo. Nasaan ang kanin, itago mo para kunyari low carb. Yan mga pagkain ko nung lumalaki ako. The perfect bite, pare. Ah! Ang paglalagay ng tender juicy hotdog dyan, hindi lang yun basta sahog. Kasi kumakatas sa sabaw yung lasa nun eh. Kumakatas yun. Masarap siya, pare. Hindi sponsor ng Tender Juicy to, pero Tender Juicy. Baka naman, di ba? Ito lang talaga ginagamit ng tatay ko. So kung gusto niyo bisitahin kayo ng tatay ko habang natutulog kayo, gawin niyo to recipe na to. Masarap, pare.